Hi everyone! Kamusta po ang lahat? So ngayong araw nga po ay 35 weeks na akong buntis. So ayan, ang aking mga katrabaho ay nag-abala para sa aking baby shower. Ayan, ganito sila mag baby shower dito sa US, yung mga katrabaho ko. So inayos nila yung break room namin, nilagyan nila ng balloons, ayan. Tapos nagdala sila ng mga kanya-kanyang share ng pagkain. So ganito po kami mag-potluck or magkainan dito sa trabaho pag may mga occasion like baby shower, birthday, ayan. So, ayan na yung mga pagkain na prepare nila. So, nagluto rin yung asawa ko dyan ng ibang putahe. Tapos, ayan. So, makikita niyo po, yung mga katrabaho ko na yan. Iba't iba po kaming lahi. Pilipino, Vietnamese, Thailand, Mexicana, ayan. So, nandyan din yung mag-ama ko. Nagpunta rin sila para makisaya sa aking baby shower dito sa trabaho. So, ayun na nga. So, nagpunta rin yung supervisor ko tsaka yung MDO namin, yung manager namin dyan. So, nakisaya din sila. So, dito po sa US, pag may mga ganyan is nagpa-participate naman ng lahat. Nakikisali naman sila sa mga ganyan, mga kainan, ang mga occasion. Share-share din kami kung paano yung ano. At syempre, nagpapasalamat ako yan kay Ate Maricel at sa lahat ng mga Pilipinong din nandyan na nag-abala. Yan talaga ang nag-abala sa aking baby shower. Ayan. So, ganyan po kami dito mag baby shower. Sila mag baby shower sa US. At ayan yung mag-ama ko, oh. Ayan, sa gilid. Si Thea nandyan. Enjoy na enjoy siya kasi nakita niya yung mga gandang balloons na color pink. Ayan. So, ayan. So, <laughs> nagkakainan na nga po kami dyan. Tapos, during break time lang po namin ginagawa yan sa trabaho. So, 30 minutes break time. Ayan, after 30 minutes, back to work na rin agad. So, ayan. Pwede rin pumasok sa trabaho yung anak ko at saka yung asawa ko kasi katrabaho ko naman siya. Yung anak ko naman is visitor. So, ayan, pwedeng pwede. Ayan. So, di ba, ganyan kasaya dito kapag ka <laughs> magbe-baby shower. So, ilang weeks na lang kasi malapit na lumabas si baby kaya nagpa-baby shower na sila sa akin dito sa trabaho. So, ayan, mga nagkakainan na. So, salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga katrabaho ko na talagang nag-abala at nagbigay ng mga gifts. Salamat po ng mga diapers, nagdala ng mga pagkain. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. So, after 30 minutes nga, tapos na yung kainan na yan at magliligpit na rin kami. Ayan, ganyan. Yan lang po. Salamat po.
So, ayun guys, nakauwi na kami ng bahay. Tapos na yung baby shower ko dun sa trabaho. At ito, ayan, ganyan kadaming diaper yung nakuha ko. Ayan. I mean, yung mga nagbigay ng diaper. Hello, baby. Ayun ang anak ko. Oh, wait lang. Okay, wait, wait, mommy. Tapos ito, binigay ng aking supervisor. Ayan. Ano siya, oh. Tapos mga diaper.
Tapos, ayan. Thank you so much sa mga katrabaho ko. Nag-abala sa aking baby shower. Ayan. Tapos ito yung mga gifts. Yes. Say hi. Hi! Ayan po yung mga, sino ito galing na? Baby Trixie, congratulations! Kuya Marvin. Oh, Kuya Marvin and Tita Maricel. Here. Look! For the baby. Thank you po. And then, clothes for the baby. Yay! Oh, what else, baby? Next. Give it to mommy here. And this one. Galing. Thank you po. Thank you. Here. Enjoy your bundle of joy from Sheena and family. Thank you po. Mga bigay po ng ka-work ko. Ayan, oh. Bottle. Tanan. <laughs> Wow! Tanan. Oh, next, baby. Next. Next. Go get ka ng box natin yan. Next na tayo. Next. Next. Ano po yan? This one is... Ooh! Ano ulit? Clothes, anak ko. Here. So cute. Yes. Yan. Mga damit po ulit. Salamat po. The next, bebe. Next. Ano po yan? This one. Oh, Baby Ornedo from New. Tanan! Wow! So nice! Clothes again! Yay! Thank you po. Say thank you po. Thank you po. Next.
Four.
<laughs> Okay, John. Kay ano to, sa ka-work ulit ni Mami. Mga galing po sa ka-work ni Mami. Ka-work ko. Look! Wow! Tanan! Pang summer. Yes. And then, ano yan, nak? Wipes! Okay, next, baby.
Four.
Ano po yan? Tanan. Stop toys, anak. Look! Stop toys. And, ayan. Clothes and bonnet and, yun, cute na shoes, oh. Ay, ng ano, oh. Socks. <laughs> What's that, baby?
Cool.
Tanan! Blanket! Tanan!
See? It's a lot, baby, oh. Okay, next, baby. Thank you po. Ayan. Next. What is that, anak? This one is pink. Look! Wow! Nice!
Wow.
And ano yan, anak? Wipes. Thank you po ulit. Oh, next. Ano pa? Here. What is this? Oh, this one. Ay, and then wipes. Yay! Oh, ano? <laughs> Sorry. Oh, next, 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 next. Oh, this one, this one, this one. Look! Open! Oh, wow! Frame. Lalagay mo yung ano mo, picture mo dito, tsaka picture ni baby, ha? Oh. Tanan! Look! Toys! Wow! Thank you po! Oh, next! Ano po yan? Ano yan? Oh, wipes again. Thank you po. Oh, yun lang. Ah, diaper pa. Pakita mo sa kanila yan. The dito. Oh, right here. Here. Ayan! Diaper! So, newborn si baby. Kailangan natin yung malakas sa diaper. And then, Johnson. Ayan. And then, diaper rash, pang cream. Ayan. Thank you po. So, ayan po yung mga gifts namin. At saka yung mga diaper. Thank you, thank you! Say thank you, baby.
Thank you.
Bye!
Bye.